Ito, ang ganda ng mga rose. Oh my.
Siya against the light.
Ako na tumingin ng bonsai. Bonsai lang naman yung gusto ko.
Wala pa ba? Wala pang highlight. Later, pa na later. Ay, merong
I wanted to get the wheel moving, but okay.
No, like you're gonna want to be closer. You're gonna want to be about like maybe right here.
Don't do it. Don't do it.
Oh, you're talking about. So yeah, the hazelnut will go good.
The salted caramel, the espresso maybe.
Hmm.
Start here daw, start here. Nang, dito na start.
Hindi babae yung para sa lalaki. Lalaki sila ng dalawa. Oo. Para sa lalaki.
Pull everything out.
Nag-interfere kasi yung battle pag trinade niya yung queen. Ayun, naging time sila. Yung black may queen, may queen na pala.
Ay, dito.
Queen tsaka
Hindi, mang bag mo, mang bag.
No, that's not what I'm saying. What I'm saying is start here, yes, but I think that's the dining house there.
Against the light?
You may have to take off this.
Saan ka na?
Gaganda ng mga bulaklak, no?
Bilisan mo dahil mamaya marami ng tao. Akin na kasi.
O, dali na ikaw. Bo, ang ganda, te.
Wala.
O, ikaw naman, Len. Dali.
Habang walang tao.
Oo, ay ano naman, baka dito sila sa likod natin. Akin na, akin na.
Kasunod.
Eh, kasi this is,
It's okay kasi para alam din nila na maraming tao, di ba? What?
Ito ang cute, oh. Parang sa ano, ayos ng kasalan. No? Ito sila.
Ito ba,
Eh ngayon, pinapa... Ngayon nga, balak ko, success na yung pagbalik ko. Mga August siguro.
Teilweise auch Parfums von Leuten.
Genieße es einfach auch und was verstehen und
Look up. Do you think there is still room in the birdhouse? Is there a birdhouse that we missed?
Yeah, I was telling her.
Oh, I'm sorry.
Right there.
I see a bird.
I got a picture of a bee on a flower.
Pretty.
Binili daw ni Frankie.
Hey Max, come up here. Pictures are not gonna look at them.
Nope.
Frankie, Frankie, come here.
You know what? Really? You know what I'm probably gonna do? Wait. Take like a couple if there is.
So great because they come in so many different colors and they love the shade. So again, like they just come in so many different varieties. No? No. Different plant.
No, you wouldn't get anything if you're going this way.
Okay ba? Tapat niyang ano sa ilalim lang.
No, go ahead.
Doon ka, bando ka dati. Para center. Uy!
Ako na. Lin, ako na rin.
Parang against the light dyan, eh, di ba?
Yan, sakto. 1, 2, 3. Teka.
Ben, ipapasok ko yung gamit mo sa side. Ano yung gamit niya sa side?
Saan? Sa amin yan, sa amin. Okay. Ako naman, ako naman. Ito naman, ito naman, ito naman. Dito lang. Para, ano naman siguro kukuha niya.
Hayaan mo na siya. Si ano, si Sally.
Ay, di malayo na masyado.
Ganda ng bulaklak to. Hindi para sa amin sana to, para sa kanila to. Nadala lang kami dito.
Kala ko sulo natin dahil Lunes.
Oh, why are there
Ang dami palang tao, no?
Parang against the light. Parang mas maganda ka rito. Dito, oh, maliwanag.
Ah, dito na, sorry po.
Dito ka. Oh, dito ka. Dito, mas maliwanag. Kita ang mukha mo dito, oh. Ayan. Yan.
Dahil dalawa to. Tatlo. Oh. Picture. Yung apat.
Picture daw tayong apat.
Oh, dali.
Dapat mo.
Daanin natin sila.
Okay, tingin ka muna dito.
Padaanin muna natin sila.
Pasok ko lang to.
Oh, dito na. Twilight Zone.
Hindi, pero ano siya.
Twilight Zone ang pangalan
Pero ano siya na ano na siya. Pag kinukuhanan mo, red na siya.
Ayan ako lang to, i-portrait ko siya.
Lalay ko, may viewers ko, 2 milyon.
Gusto ko doon sa may orange. Una may orange doon.
Ayan o. Oh. 30 minutes si live ko.
Yeah.
Meron tayo dito ah. Meron tayo dun sa bahay ah.
Oh, ganito yung sa inyo.
Ganito to sa amin eh. Double 2 hours. Dito. Meron kami nito. Hindi lang pa na.
How to get to
Halika na, punta na tayo.
Ay, hindi na nila nadiligan.
Lavender.
Oh, it's pretty.
Oh, wow. At ito yung pinakagusto ko, yung puti. Ah.
Asan na yung dalawa?
Salamat po sa mga viewers dyan. Galing. Ito orange, maganda to.
Iba-ibang kulay niya. Oh, ang ganda.
Pinuputol talaga. Ay, ito ba yun ito? Yan, pinuputol kayo. Ah, dito maganda magpa-picture na upo. Napat kayo.
Asan na?
Dito maganda. Magpa-picture.
Like, ate, kuha mo nga ako dyan sa'yo, te.
Dito.